So, ayun guys, maglo-logic question tayo. Handa ka na ba?
Handa na ako.
Ako naman magpapaprice ngayon.
Oh, sige.
Pero 1K lang, para makabawi ka kahit papaano.
Pwede na yun. At least mabawi ko yung talo ko sa'yo ng isang araw.
Ah, sige, ganito ah. Kung ang Tagalog ng one half ay kalahati, ano naman ang Tagalog ng one fourth?
Kung ang Tagalog ng one half ay kalahati, ano naman one fourth? One half, kalahati, one fourth.
Ano?
Kalapat. Kalaapat.
Mali. Intindihin mo.
Ulitin mo.
Kung ang Tagalog ng one half ay kalahati, ano naman ang Tagalog ng one fourth?
Kalaapat nga kasi one half, di ba? Kalahati. Kala, yung half, hati. O one fourth, kala, fourth, apat. Kalaapat.
Ako, mali. Pag-isipan mo. Isa pa ha. Kung ang Tagalog ng one half ay kalahati, ano naman ang Tagalog ng one fourth?
Tama nang sagot ko ah. Kalaapat yun ah. One fourth. One fourth. May Tagalog ba yun?
Meron.
One half lang may Tagalog ah.
Ang basic, di mo pa masagot. Nakakahiya ka naman.
Kalapate! Kalapate, yan. Ano? Kalapate?
Kalapate.
Mali pa rin.
<laughs> Ulitin ko ah. Isa na lang ah. Isa na lang to. Kung ang Tagalog ng one half ay kalahati, ano naman Tagalog ng one fourth? Ay nako, napaka-basic.
Oh, Masisira na ako ng ulo.
Ano?
Ayoko na sagutin. Sa'yo na yung 1K mo.
It's your choice. Eh di, wala akong ilalabas sa pera.
Hirap naman nun.
Guys, kayo na bahalang sumagot ah.